Shoutout nga pala kay Josper TV. Shoutout din kay Zambales Spearfishing. Shoutout kay Mel Spearfishing.
Yo! Good morning mga idol. Nagbabalik na naman. Nagbabalik naman mga idol. Ang inyong kabady, VINO VICKS VLOG. Muli tayong makikipagsapalaran mga idol. Tara! Punta tayo sa dagat mga idol. Yun. Makikipagsapalaran tayo muli mga idol.
At dito ay nakita ko ang isang Manila or lefty. Dahan-dahan akong nagpailalim at tinatimingan ko siya. Oops! Sapul kang lefty ka. Huli ka. Ayos na ito. Mataba ito. Masarap sabawan. Nakita ko ang isdang tairok. Mataba ang isdang ito. Kaya dahan-dahan akong nagpailalim. Sumalubong siya. Sapul kang tairok ka. Kuha ka. May pang-ihaw na naman tayo.
Dahan-dahan akong nagpapailalim. Titingnan ko. Baka sakaling may isda dito sa ilalim ng bato. Walang isda. Oh. Napakaganda nito mga idol. Halaman sa ilalim ng dagat. Hindi natin yan kukunin kasi dapat pangalagaan ang mga halaman sa ilalim ng dagat. Ayun, ang isang lapu-lapu nakadapa sa buhangin. Dahan-dahanin lang natin. Huwag kang aalis. Sapul ka. Huli na naman. Nahuli natin ang lapu-lapu mga idol. Salamat. Sapul kang baga-baga ka. Mataba ito. Masarap ito. Pang-ihaw. At dito ay nakita ko ang isdang lawihan. Malaki-laki na ito, kaya lang mailap. Ayan, hinahabol ko. Sinusundan ko siya. Ayan, ayaw talagang huminto. Napakailap talaga ng isdang ito. Hindi man lang ibinigay ang tamang distansya. Hindi na natin nakita. Hindi na natin naabutan mga idol. Ito, may snapper. Dahan-dahan tayo magpailalim. Ayun, medyo maamo lang siya. Yan, sapul ka. Stone shot mga idol. Mayroon na namang isa pang tairok. Ayun, sinusundan natin. Humarap ka lang. Ayun, humarap. Sapul ka na naman. Sapul na naman ang tairok. Ayos talaga ang patama mga idol. Huli kang tairok ka.
Mataba ang isdang ito mga idol. At dito, dahan-dahan tayong lumapit papunta sa butas sa may biak ng bato. Ayan, nakaumang ang ating pana. Ayun, sisilipin natin ang butas. Titingnan natin kung may sisilip na isda. Ayun, nakaumang lang ang ating pana. Yan. Uy, may sumilip. Apple ka. Natamaan ng ilak mga idol. Ayun. Ayan. Hilahin natin ang alambre. Ikutin natin dito mga idol. Ikot tayo dito. Tingnan natin kung makuha natin siya dito sa kabila. Ayun. Ayan. Ayan, dudukutin natin dito mga idol. Ayun. Nandito na siya. Ayan. Huli kang ilak ka. Salamat. Dito merong mga naglutang ang mga salabay dito mga idol. Ayan. Oh, nakakatakot ang mga salabay na to. Ayun. May pailan-ilan ng mga salabay. Ayan. Naglitangan sila. Uy, parami ng parami habang papunta dito sa unahan. Parami ng parami ang mga salabay. Aray, ayun. Mas lalo na dito, mga idol. Padami na napadami dito. Aray, nako. Hindi ko na masyadong nilulubog ang ulo ko dito mga idol kasi sobrang dami talaga nila. Ay, ayan. Aray, nasagi na yung nguso ko. Nasagi na ang labi ko mga idol.
Whew! Grabing kate mga idol. Nasagi na maliliit na salabay ang nguso ko. Uwi na ako mga idol. Naglabasa na ang mga makakate. Maliliit na salabay mga idol. Sobrang kate kapag nakasagi sa balat mo. Hindi matraka mga idol. Makate ang uso ko. Nasagi ng maliliit na salabay. Tabi na tayo. Umuwi tayo kaagad mga idol kasi sobrang daming makati. Nasagi ng makati ang bunganga ko mga idol. Daming kati mga idol. Ayan mga idol. Mga idol.
Maraming salamat mga idol. Kahit na maraming makati sa dagat, nakahuli pa rin tayo ng pangulam. Ayos na yan mga idol. Solve na yung pangulam mga idol.
Yan mga idol. Talagang napakatindi ng maliliit na mga salabay na yun mga idol. Yung mga idol, oh, yan ang nangyari sa mukha ko mga idol. Yung dito banda sa natatabunan ng diving mask, wala naman. Pero ito walang diving mask mga idol, yan oh. Tingnan nyo. Grabe talaga mga idol. Namantal-pantal talaga siya oh. Ayan, namamantal. Ayan oh, ito. Yan ang nasagi ng mga salabay. Yung maliliit na salabay na kulay brown. Yan, sobrang kati niyan. Yan, sa katawan natin mga idol. Wala. Yan talaga sa mukha. Yan, sa mukha ko mga idol. Grabe. Namamantal talaga siya oh. Ayan, pati yung usok ko, namaga. Namaga na siya.